Naranasan mo na bang maramdaman na may mensahe, isang liham, o isang sikreto mula sa uniberso na kayang baguhin ang buong takbo ng iyong buhay at darating ito sa sandaling hindi mo inaasahan? Cancer, ngayong gabi, ang mga bituin ay kumikilos, at tila may isang bagay na matagal mo nang hinihintay na sa wakas ay paparating, isang bagay na maaaring magbukas ng mga kasagutang matagal nang nakatago sa iyong puso. Hindi ito basta pagkakataon, ito ay tadhana na tinatawag ang iyong pangalan. Paano kung ang isang liham na iyon ang susi sa mga pintuang hindi mo alam na umiiral? Tumingin kang mabuti dahil ang iyong matutuklasan ngayon ay maaaring tuluyang magbago ng iyong buhay. Mahal na Cancer, naranasan mo na bang maramdaman ang banayad na hatak sa iyong puso, na para bang may isang tao o isang bagay na sinusubukang abutin ka mula sa malayo? Ngayong gabi, ang uniberso ay nagpapadala ng mga bulong, mga banayad na palatandaan na ang isang matagal mo nang hinihintay na mensahe ay maaaring sa wakas ay dumating sa iyo. Sa tradisyong Pilipino, naniniwala tayo na madalas nagsasalita ang tadhana sa katahimikan, sa pamamagitan ng mga panaginip, kumikislap na kandila, o kahit mga biglaang alaala na dumarating ng hindi inaasahan. Maaaring matagal mo nang hinihintay ang kaliwanagan, ang palatandaan na sa wakas ay maayos na ang lahat. Ang liham na ito, ang hindi inaasahang mensahe, ay nagdadala ng higit pa sa mga salita. Ito ay nagdadala ng gabay, kasagutan, at ang enerhiya ng uniberso na nakahanay para sa iyo. Habang pinapanood mo, buksan ang iyong puso, pagkatiwalaan ang iyong intuisyon, at hayaan ang mga hindi nakikitang puwersa na gabayan ka. Ang iyong matatanggap ngayon ay maaaring humaplos sa iyong kaluluwa at baguhin ang landas na iyong tinatahak sa paraang hindi mo inakalang posible. Emosyonal na pagtuklas. Sa loob ng mga buwan, marahil maging taon, ramdam mo na ang isang tahimik na paggalaw sa iyong buhay, Cancer. Isang pakiramdam na hindi mo maipaliwanag sa salita, isang banayad na hila sa iyong puso tuwing hindi mo inaasahan. Marahil ito ay dumating sa anyo ng panaginip, maliwanag at misteryoso, kung saan isang kamay ang umaabot sa iyo na may dalang mahalaga, ngunit tila palaging abot kamay lang. O marahil ito ay isang sandali kung kailan tumugtog ang isang kanta sa radyo, o biglang naalala ang isang tao o pangyayari na tila sobrang totoo upang balewalain. Hindi ito basta-bastang pagkakataon, ito ay mga bulong ng tadhana, ginagabayan ka patungo sa kung ano ang nakalaan para sa iyo. Maaaring sinubukan mong balewalain ito, ipaliwanag sa lohika, o kumbinsihin ang sarili na masyadong mabilis ang takbo ng buhay para sa ganitong mensahe. Ngunit ang iyong intuisyon, ang iyong puso, ay palaging nakikinig. Ang tahimik na hila na nararamdaman mo ay hindi pag-aalala, ito ay pananabik. Ito ay ang uniberso na inihahanda ka upang matanggap ang isang bagay na nakalaan sa iyong buhay. Isang liham, isang mensahe, isang senyales mula sa isang tao o bagay na lampas sa nakikita, ito ay nagdadala ng enerhiya na tumutugma sa iyong kaluluwa. Sa kulturang Pilipino, matagal na nating pinaniniwalaan ang pahiwatig, mga palatandaan mula sa langit o mga ninuno na dumadating sa atin sa mga banayad na paraan.
Marahil kumislap ang kandila ng hindi mo inaasahan habang hindi mo iniisip ito. Marahil kumislap ang mga barya sa isang mangkok ng tubig sa kakaibang paraan, na humugot ng iyong pansin na parang may nais makipag-ugnayan sa iyo. Ang maliliit na palatandaang ito ay hindi random, ito ay mga imbitasyon na tumingin ng mas malalim, makinig ng mas mabuti, at ihanda ang sarili para sa sandali na handa ng ihayag ng tadhana. Isipin ang huling pagkakataon na ang iyong puso ay tumilapon ng walang dahilan, o ang isang alaala ng isang tao ay bumalik ng hindi inaasahan, na muling nagising ang emosyon na akala mo ay nakabaon na. Iyan ang enerhiya ng koneksyon, ng tamang panahon, ng mga mensahe na umaabot sa iyo sa paraang hindi mo inakala. Cancer, likas kang sensitibo, malalim ang emosyon, at intuitibo ang kamalayan. Nakadarama ka ng mga bagay na hindi kayang maramdaman ng iba, nararamdaman ang enerhiya sa paligid mo, at naiintindihan ang banayad na wika ng uniberso. Ang regalong ito ang nagpapahintulot sa iyo na maging handa sa darating, dahil ang iyong puso, ang iyong kaluluwa, ay matagal nang naghihintay. Marahil matagal mo nang hinahangad ang kasagutan, ang kaliwanagan sa mga tanong na tahimik mong pinapasan. Ang mga damdaming ito ng kawalang katiyakan, ang walang katapusang pag-isip tungkol sa isang tao mula sa nakaraan, o isang hindi pa nareresolbang sitwasyon, ang mga emosyon na ito ay hindi nararapat na pabigatan ka magpakailanman. Ito ang mismong daluyan kung saan magsisimulang dumaloy ang gabay. Madalas na nagsasalita ang uniberso sa Cancer sa pamamagitan ng mga sandaling tila ordinaryo, ngunit labis na kahanga-hanga. Isang tala sa iyong mailbox na tila karaniwan, ngunit nagdadala ng bigat ng tadhana. Isang mensahe na lumalabas sa iyong panaginip, nagdadala ng kaliwanagan at kapayapaan na hindi mo alam na hinahanap mo. Habang pinagninilayan mo ang mga palatandaang ito, tandaan na hindi ka nag-iisa. Ang mga enerhiya ng uniberso ay nakahanay sa iyong kahandaan, inihahanda ang landas para sa kung ano ang nakalaan sa iyo. Ang iyong sensitibidad ay iyong lakas, ito ang nagpapahintulot sa iyo na makilala ang mga banayad na mensahe, maramdaman ang presensya ng gabay, at maging ganap na naroroon kapag sa wakas ay dumating ang hindi inaasahang liham. Maging matyaga, Cancer, at pagkatiwalaan na alam ng iyong puso ang daan. Ang emosyonal na tanawin na iyong nilalakbay ngayon, mga alaala, panaginip, banayad na pahiwatig, ay bahagi ng iyong paghahanda. Nasa bingit ka ng pagtuklas, isang sandali kung saan nagsasama ang emosyon, intuisyon, at tadhana. Ang liham na paparating ay higit pa sa mga salita sa papel, ito ay susi, tulay, portal patungo sa kaliwanagan, pag-unawa, at marahil rekonsiliasyon o rebelasyon. Bawat kumikislap na kandila, bawat bulong sa iyong panaginip, bawat pagkakataon na humahaplos sa iyong puso, lahat ito ay nagbubukas ng daan tungo sa natatanging sandaling ito. Buksan mo ang iyong sarili, Cancer. Hayaan ang iyong damdamin na dumaloy ng malaya, ng walang takot o paghuhusga. Ang iyong puso ay nakikinig sa lahat ng oras, at ngayon ay oras na para ikaw ay tumugon.
Ang mga damdaming nararamdaman mo ay hindi basta-basta, ito ay maingat na inorganisa ng mga enerhiya, ginagabayan ka patungo sa mensahe na paparating, sa liham na matagal mo nang hinihintay sa mga paraang maaaring hindi mo pa ganap na nauunawaan. Espiritual na pagpapahayag. Habang lumalalim ang pananabik sa iyong puso, Cancer, inihahanda ng uniberso ang sarili upang ipakita ang tunay na layunin sa likod ng mensaheng darating sa iyo. Ang liham na ito, payak sa paningin, ay nagtataglay ng malalim na kahulugan. Sa tradisyong espiritual ng mga Pilipino, ang ganitong mga mensahe ay madalas na daluyan kung saan nakikipag-ugnayan sa atin ang mga ninuno, espiritu, o mga gabay na hindi nakikita. Ang banayad na kislap ng kandila, ang amoy ng sampagita sa hangin, o ang kumikislap na barya sa umaagos na tubig ay maaaring mukhang karaniwan, ngunit ito ay mga senyales na ang banal na enerhiya ay umaayon sa iyong kahandaan. Napansin mo na ba ang mga tahimik na sandali kung kailan tila humihinto ang lahat, ngunit ang iyong puso ay tumitibok ng mas mabilis na may kakaibang pakiramdam ng pagkaunawa? Iyan ang wika ng uniberso. Banayad ito, halos hindi maramdaman, ngunit malinaw itong nagsasalita sa mga handang makinig. Ang mensaheng matatanggap mo ay hindi aksidente, ito ay maingat na ginabayan ng mga enerhiyang nakaalam ng tamang oras sa paglalakbay ng iyong kaluluwa. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga banal na mensahe ay dumarating sa mga simpleng paraan, isang liham na biglang mapupunta sa iyong mga kamay, isang panaginip, o ang biglang paglitaw ng isang tao na may dalang mga kasagutang matagal mo nang hinihintay. Isipin ang mga ritual na ipinamana ng ating mga ninuno. Ang pagsisindi ng puting kandila, ang pagbulong ng iyong hangarin, o ang paglalagay ng dahon ng albahaka sa ilalim ng iyong unan, ay hindi basta pamahiin lamang, ito ay mga paraan upang itono ang iyong enerhiya upang matanggap ang gabay. Binubuksan ng mga gawaing ito ang iyong puso at isipan, hinahayaan ang uniberso na makipag-usap sa pamamagitan ng mga simbolo, palatandaan, at sabayang pangyayari. Cancer, likas kang nakatutok sa ganitong mga enerhiya. Ang iyong intuisyon, ang iyong pagiging sensitibo, ang nagbibigay sa iyo ng kakayahang makilala ang mga pattern, maramdaman ang mga panginginig, at bigyang kahulugan ang banayad na wika ng tadhana. Ang liham na darating sa iyo ay maaaring naglalaman ng mga salitang tatagos sa iyong kaluluwa. Maaaring ito ay mula sa isang taong matagal mo nang hindi nakausap, isang katotohanang itinago sa iyo, o isang mensahe na magdadala ng kaliwanagan, paggabay, o direksyon para sa iyong susunod na hakbang. Ang nilalaman ng liham ay hindi kasing halaga ng enerhiyang dala nito. Bawat salita ay tutunog kasabay ng pagkakahanay ng uniberso sa mga hangarin ng iyong puso, bawat pangungusap ay refleksyon ng banal na tiyempo. Sa mga sandaling ito, Cancer, maging mapagmasid sa mga palatandaan sa iyong paligid. Maaaring napanaginipan mo na ang liham, malabo ngunit makahulugan. Maaaring ang salita ng isang estranghero ay biglang tumugma sa iyong iniisip. O marahil paulit-ulit na lumilitaw sa iyo ang bilang tatlo, isang bilang na sa paniniwalang Pilipino ay sumasagisag sa pagkakaisa, kaganapan, at banal na gabay.
Ang mga sabayang pangyayaring ito ay hindi basta aksidente, ito ay paraan ng uniberso upang patunayan na tama ang iyong landas at ang nakalaan sa iyo ay papalapit na. Ang iyong mga ninuno rin ay tahimik na gumaganap ng papel sa prosesong ito. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na ang ating mga yumaong mahal sa buhay ay nagbabantay sa atin, nagpapadala ng mga senyales sa oras ng pangangailangan. Ang kislap ng kandila, ang dampi ng hangin sa iyong pisngi, o ang biglang paglitaw ng ibon sa labas ng bintana, lahat ng ito ay mga bulong, mga paalala na ikaw ay ginagabayan at sinusuportahan. Ang uniberso, kasabay ng gabay ng mga ninuno, ay walang tigil na kumikilos upang matiyak na handa kang tanggapin ang mensaheng ito sa tamang sandali. Ang espiritual na pagpapahayag ay hindi palaging dumarating sa magarbong anyo. Madalas, ito ay nakabalot sa kababaang loob. Ang enerhiya ng liham na ito ay maaaring unang maramdaman sa iyong dibdib, isang pagpitik ng emosyon na magpapatigil sa iyo. Maaari rin itong dumating bilang alaala, isang pamilyar na amoy, o biglaang kaliwanagan ng isip na nagbibigay linaw sa dati mong hindi maunawaan. Pagkatiwalaan mo ang mga sandaling iyon, Cancer. Pagkatiwalaan mo ang mga damdaming sumusulpot sa iyong puso, dahil iyan ang kumpas na nagtuturo sa iyo patungo sa gabay na iyong hinahanap. Ngayon, isipin mong binubuksan mo ang liham na ito. Damhin ang bigat ng tadhana sa iyong mga palad. Damhin ang katahimikan at katiyakan na ikaw ay nasa tamang lugar, sa tamang panahon. Ito ang sandali kung saan nagtatagpo ang emosyon at kaliwanagan, kung saan nagkakaisa ang iyong pagiging sensitibo at layunin, at kung saan ganap na umaayon ang uniberso sa iyong paglalakbay. Ang liham ay maaaring naglalaman ng mga kasagutan, ngunit higit pa roon, dala nito ang enerhiya, isang panginginig na tumutugma sa iyong kaluluwa, nagpapatunay na ikaw ay nakikita, nauunawaan, at ginagabayan. Tinuturuan tayo ng paniniwalang Pilipino na kapag ang isang bagay ay tunay na nakalaan para sa atin, walang makapipigil dito sa pagdating. Walang hadlang, walang pagkaantala, walang sitwasyong pantao ang makahahadlang sa tadhanang inihanda ng uniberso. Ang liham na ito ay higit pa sa papel, ito ay sisidlan ng kosmikong tiyempo, isang refleksyon ng iyong panloob na kahandaan, at patunay na alam ng uniberso ang laman ng iyong puso. Habang naghahanda kang tanggapin ang rebelasyong ito, Cancer, linangin ang katahimikan sa iyong puso. Sindihan ang puting kandila, bulongin ang iyong pangalan, at buksan ang iyong isipan sa mga palatandaan sa paligid mo. Pansinin ang banayad na pagbabago, ang biglang simoy ng hangin, ang kislap ng kandila, ang liwanag ng buwan, at alamin na ang mga ito ay pagpapatunay ng espiritual na enerhiyang gumagabay sa iyo. Ito ang iyong sandali upang makipag-ugnay ng mas malalim sa mga puwersang hindi nakikita, na palaging nariyan, matyagang naghihintay sa iyong kahandaan. Sa pag-aayon mo sa mga enerhiyang ito, binubuksan mo ang pintuan patungo sa mas malalim na pagkaunawa. Darating ang liham sa tamang oras, at ang nilalaman nito ay tatagos sa antas na lampas sa mga salita.
Ito ay ang uniberso na nagsasalita sa pamamagitan ng tadhana, ginagabayan ka, at inihahanda ka sa susunod na yugto. Pagkatiwalaan mo ang prosesong ito, Cancer, sapagkat ang iyong pagiging sensitibo, ang iyong intuisyon, at ang iyong puso ang mismong dahilan kung bakit handa ka nang tanggapin ang mahiwagang mensaheng magbabago ng iyong buhay. Pagpapahayag at gabay sa pagmamanipula ng enerhiya. Ngayon na malinaw na ang espiritual na kahalagahan ng liham, Cancer, panahon na upang gumawa ng mga hakbang upang ihanay ang iyong enerhiya at ganap na ipamalas ang pagdating nito. Ang iyong pagiging sensitibo at intuisyon ay inihanda ka na, ngunit ang uniberso ay tumutugon ng pinakamakapangyarihan kapag aktibong nakikilahok ka sa prosesong ito. Magsimula sa pamamagitan ng paglikha ng isang sagradong lugar sa iyong tahanan, isang maliit na altar o sulok kung saan maaari mong ituon ang iyong mga iniisip, sindihan ang puting kandila, at ilagay ang mga bagay na nagpapahiwatig ng kaliwanagan at layunin. Sa kulturang Pilipino, matagal nang ginagamit ang mga kandila upang tawagin ang banal na gabay, humihikayat ng mga enerhiya na sumusuporta sa paggaling, kaliwanagan, at proteksyon. Maglaan ng sandali upang huminga ng malalim. Habang humihinga ka, isipin mong hinihigop mo ang liwanag, gabay, at kaliwanagan. Habang humihinga palabas, pakawalan ang takot, pagdududa, at pag-aalinlangan. Ang simpleng gawaing ito ng maingat na paghinga ay nag-ugnay sa iyong puso at isipan, binubuksan ang daan para sa daloy ng mensahe at enerhiya patungo sa iyo. Cancer, ang iyong likas na kakayahang maramdaman ng malalim ang enerhiya ay nagpapahintulot sa iyo na damhin ang mga pagbabagong ito ng mas matindi kaysa sa karamihan. Isaalang-alang ang paggawa ng maliliit na ritual na nagpapalakas sa pagmamanipula ng enerhiya. Halimbawa, isulat ang iyong hangarin sa isang piraso ng papel at ilagay ito sa ilalim ng mangkok ng umaagos na tubig. Ito ay sumasagisag sa paglilinis at daloy ng tadhana. Sa pamahiing Pilipino, ang tubig ay makapangyarihang daluyan para sa paglilinis, at ang gawaing ito ay nagsasaad ng iyong kahandaan upang tumanggap ng mensahe mula sa uniberso. Ang mga barya o maliliit na simbolo sa tubig ay maaaring higit pang humikayat ng kasaganaan at tamang oras para sa pagdating ng mensahe. Isa pang ritual ay ang paggamit ng dahon ng albahaka. Ang paglalagay ng ilang sariwang dahon sa ilalim ng iyong unan bago matulog ay naghihikayat ng kaliwanagan sa mga panaginip at intuisyon. Maaari kang managinip tungkol sa liham, sa nagpadala, o sa gabay na hinahanap mo. Bigyang pansin ang mga simbolo at damdaming lilitaw, madalas itong mas makahulugan kaysa sa literal na imahe. Ang pagmumuni-muni ay isa pang mahalagang kasangkapan.
Isara ang iyong mga mata, isipin ang pagdating ng liham, at hayaan ang iyong sarili na maramdaman ang emosyon na dala nito. Isipin ang iyong sarili na hawak ito sa iyong mga kamay, binabasa ang nilalaman nito, at tinatanggap ang enerhiya ng kaliwanagan at tadhana. Damhin ang katahimikan, kaginhawaan, at kaliwanagan na hatid nito. Ang pagsasanay na ito ay hindi lamang naghahanda sa iyo sa emosyonal na antas, kundi iniaayon din ang iyong panginginig sa enerhiya ng paparating na mensahe. Itala ang iyong mga damdamin sa panahong ito. Isulat ang iyong mga tanong, inaasahan, at kahit ang iyong mga takot. Pagkatapos, pakawalan ang mga ito sa uniberso. Ang paniniwalang espiritual ng Pilipino ay madalas nagha-highlight sa kapangyarihan ng pagpapakawala, pagkakatiwala na ang nakalaan sa iyo ay makakamtan, at ang hindi ay lilipas ng hindi nakakaantala sa iyong landas. Ang iyong pagsusulat ay nagiging salamin ng iyong panloob na estado, at habang pinakakawalan mo ang mga pag-isip na ito, nagagawa mong bigyang daan ang liham at gabay nito na pumasok ng malaya. Cancer, maaari mo ring mapansin ang mga banayad na palatandaan habang papalapit ang pagdating ng mensaheng ito. Maaaring may kapitbahay na magbanggit ng isang bagay na magdudulot ng kaliwanagan, o ang kanta sa radyo ay biglang sumasalamin sa damdaming matagal mo nang itinaglay. Marahil ay lilitaw ang isang puting balahibo sa hindi inaasahang lugar, isang karaniwang simbolo sa Pilipinong paniniwala ng espiritual na presensya at proteksyon. Ang mga sabayang pangyayaring ito ay nagpapatunay na nakahanay ang iyong enerhiya at kinikilala ng uniberso ang iyong kahandaan. Habang papalapit ang araw, isabuhay ang pasasalamat. Pasalamatan ang uniberso, ang iyong mga ninuno, at ang iyong sariling puso sa paghahanda sa iyo para sa sandaling ito. Pinapalakas ng pasasalamat ang pagmamanipula ng enerhiya, pinapataas ang iyong pagiging sensitibo sa mga palatandaan, at hinihikayat ang positibong enerhiya na dumaloy sa iyong buhay. Cancer, ang pagiging bukas ng iyong puso ang iyong pinakamalakas na kasangkapan. Kapag pinagsama mo ang emosyonal na pagtanggap sa layunin, ritual, at paniniwala, lumilikha ka ng makapangyarihang magnet para sa mga mensahe ng tadhana. Sa huli, pagkatiwala sa iyong sarili. Ang iyong mga instinct, emosyonal na tugon, at panaginip ay bahagi ng sistemang gabay na nagdala sa iyo rito. Darating ang liham kapag perpekto na ang banal na tiyempo, at sa pamamagitan ng pagpapanatili ng pagkakahanay sa pamamagitan ng ritual, pagmumuni-muni, at mga kasanayan sa pagmamanipula, tinitiyak mo na ganap kang handa upang tanggapin ito. Bawat kumikislap ng kandila, bawat banayad na palatandaan, at bawat sandali ng pagmumuni-muni ay hakbang patungo sa karanasang ito na magbabago ng iyong buhay.
Tandaan, Cancer, na ang uniberso ay laging tumutugon sa mga kumikilos ng may layunin, pananampalataya, at pagiging bukas. Ang pagmamanipula ay hindi lamang tungkol sa pagnanais, ito ay tungkol sa paghahanda ng puso, pagtutono ng enerhiya, at pagtitiwala sa tiyempo ng tadhana. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga gawaing ito, inaanyayahan mo ang liham, ang gabay, at ang kaliwanagan na dala nito sa iyong buhay ng may biyaya at kahandaan. Ang iyong paglalakbay sa emosyonal at espiritual na aspeto ay nagdala sa iyo sa sandaling ito. Ngayon, humakbang ka ng may pananampalataya, na alam na ang mensaheng nakalaan para sa iyo ay papalapit, dala ang enerhiya ng pagbabago, pag-unawa, at katuparan ng matagal nang hinihintay ng iyong puso. Cancer, habang tinatapos mo ang paglalakbay na ito, tandaan na bawat hakbang na iyong tinahak, ang paghihintay, ang mga panaginip, ang mga banayad na palatandaan, at ang mga ritual, ay inihanda ka para sa eksaktong sandaling ito. Ang liham na iyong matatanggap ay hindi lamang papel at tinta, ito ay sisidlan ng tadhana, tagapaghatid ng gabay, at refleksyon ng iyong kahandaan na yakapin ang inihanda ng uniberso para sa iyo. Sa tradisyong Pilipino, pinaniniwalaan natin na sagrado ang tiyempo, at ang mga puwersa ng uniberso kasama ang ating mga ninuno ay tahimik na nagtutulungan upang matiyak na ang bawat biyaya ay darating sa tamang oras. Ang iyong mga naranasan hanggang ngayon, ang mga banayad na hatak, mga panaginip, kumikislap na kandila, at mga bulong ng intuisyon, ay lahat ay paghahanda. Nakatuon ka sa iyong puso at sa enerhiya sa paligid mo, natututo kang pagkatiwalaan ang iyong instincts at kilalanin ang wika ng tadhana. Hayaan mong maramdaman ang pasasalamat para sa gabay na nagdala sa iyo rito. Pinapalakas ng pasasalamat ang iyong koneksyon sa uniberso at nagbubukas ng mga daan para sa mas malinaw na pagkaunawa, mas malalim na kaalaman, at mas ganap na pagkakahanay. Maglaan ng sandali upang kilalanin ang mga hindi nakikitang puwersa na sumuporta sa iyo, ang mga espiritu ng ninuno, ang banal na enerhiya, at ang panloob na karunungan na tahimik na gumabay sa iyo sa gitna ng kawalang katiyakan. Ang iyong paglalakbay ay hindi basta-basta, bawat damdamin, bawat intuisyon, at bawat maliit na palatandaan ay bahagi ng kosmikong koreograpiya na nagdala sa iyo sa rebelasyong ito. Ang pagdating ng liham na ito ay sumasagisag hindi lamang sa kasagutan, kundi pati na rin sa pagbabago sa loob ng iyong puso. Isa itong imbitasyon na yakapin ang kaliwanagan, pakawalan ang pag-aalinlangan, at humakbang ng may tiwala sa iyong landas. Kung ito man ay magdadala ng closure, gabay, rekonsiliasyon, o kaliwanagan tungkol sa iyong hinaharap, nagdadala ito ng panginginig na ganap na umaayon sa iyong emosyonal at espiritual na kahandaan. Cancer, pagkatiwala na ang nakalaan para sa iyo ay hindi kailanman maaantala. Nakikilala ng uniberso ang iyong pagiging sensitibo, iyong debosyon, at iyong pagtitiis.
Tinutugon nito ang iyong pananampalataya, iyong pagiging bukas, at iyong kahandaan na kumilos kapag malinaw na ang mga palatandaan. Paalalahanan ka na ang tadhana ay buhay, na ito ay kumikilos sa pamamagitan ng mga banayad na daluyan, at higit sa lahat, ang iyong puso ang may kakayahang makilala ito. Habang isinasara mo ang kabanatang ito, hawakan ang mga aral, mga pagmumuni-muni, at ang mahiwagang enerhiya na iyong pinagyaman. Sindihan ang iyong kandila ng huling beses, huminga ng malalim, at damhin ang presensya ng gabay sa paligid mo. Alamin na ikaw ay sinusuportahan, nakikita, at handa. Ang liham, kapag dumating, ay magdadala hindi lamang ng mga kasagutan na hinahanap mo kundi pati na rin ng katiyakan na ang iyong puso at espiritu ay nakaayon sa uniberso. Humakbang ng may tiwala, Cancer. Yakapin ang unti-unting pagbubukas ng iyong tadhana. Hayaan ang mensahe na humaplos sa iyong kaluluwa, gabayan ang iyong mga desisyon, at bigyan ng inspirasyon ang iyong paglalakbay sa hinaharap. Lahat ng iyong naramdaman, lahat ng iyong intindi, at lahat ng iyong paghahanda ay nagdala sa iyo sa sandaling ito. Tahimik na nakikipagtrabaho sa iyo ang uniberso, at ngayon, ang liham, ang rebelasyon, at ang pagkakahanay ng iyong puso at espiritu ay handa nang makipagtagpo sa iyo. Pagkatiwalaan ang tiyempo, pagkatiwalaan ang iyong intuisyon, at pagkatiwalaan ang paglalakbay na nagdala sa iyo rito. Ang iyong landas ay maliwanag, Cancer. Ang mensahe ay totoo. Ang enerhiya ay makapangyarihan. At ang iyong tadhana ay unti-unting nagbubukas, eksakto kung paano ito nararapat.